afternoon, arat na. Tikman natin ang ating nilito. Ayan, yung ating minuto, tsaka ating paksiyo. Kain tayo. Ayan, good afternoon po. Kain-kain tayo. Naligo muna ako para fresh. Tikman natin ang ating minuto. Di pa na yung unan ka agad ng uh, mga ano. Ang mga langaw. kain po tayo. Yes, yes, yo. Hi. Hi. Hmm, asa nang bag ko? Kulay ano ni bag ko yung kulay blue. Sa room. Nasa... Yun, yung bag ko, mo kasi may kukulin ako doon. Yung, yung tape, yung ano, sa bag ko, dali. Kasi I will fix the motor. Dali na. Hindi na, I will fix my, ano, yung cellphone holder. Dari. What ka? What ka? Cellphone holder po, ng ano ko, cell motor. O, sige na, get my bag. Kasi nandun yung electric tape. Basta, uh, I get, I'm, I'm the baby CEO. Oh. Okay. Ako, okay. I'm cutting to, there's, there, pass or... it so give me a please wait baby up the I then up I get it out okay okay, okay. think a baby okay. and then we have stop and then the stop baby Opo, baby ka na. Ang gaya. Opo. Opo, baby madam. Mahikap ka o. More, drink more. Mahikap ka o. Mahikap ka o. Wanna say hi? Yeah. Wait. I have hiccup. Yeah. I have hiccup. Kaya na mga mag-drink ka ng ano? Coke? Mm. yeah. Yung Coke? Opo. More Coke. Mm. I think I Opo. Hmm, yummy naman. Ito, tabi Oh. Yan na, bibig ko. Ito, na kasi ibibig-fix the, ano, may cellphone holder. So, we can use it, ano, in motovlog. Wait, and they bought it. see and I eat okay, done. Yeah, I'm I have a dog. I have so many bags. And they bought her the box. And they have I'm making this. all For my birthday, oh. With the bus, oh. Ah, opo. Tala busy. Yeah. Kasi mag-i-school na si Baby Lai. Yeah. Mag-go to school na. Yeah. Wow. Masarap lang, ano, gulay-gulay. Yan, hindi ka masyado nalabog yung ano, mga gulay. Eh, para siyang crispy. Ito kasing paksiyo, tinikman ko na ito kaya ng umaga. Nag-breakfast ako ng Paksiw kaya oh. ito namang nodong. Ito, kunin mo. Kunin mo. Ayun po. Kunin mo. Kumakain ako, mahal. nakikipag-competition lang ako sa akin eh. Kung gusto nila, una sila eh. Mm. Oh. Mm. oh. Mm. oh no. si <laughs> Sige na, baby, kasi ayusin natin yung sip holder. Yung kamo. Opo. Yung, yung back. Opo. Gulo mo yung back no. ko. Wait, wait, may tan, baby. Siya, natan. Natan, dahil buha. I said untie Ha? Wait po, ha? And baby CEO, Don't talk to me, ha? <laughs> don't talk to me, ha? <laughs> Ako patuloy ang don't talk to me daw Arat mga ka-baby Kain na po kayo. Hindi po. Kain nyo. Bita. Wala uh, na po ako kumain. Kunti lang talaga and, ang rice ko. Kasi doing bako, my, my oh. I'm doing my things. Talaga lang po ah. I'm doing my things. Dahit ako kasi. I'm doing my things. Ang HB. Bita. Uh, I'm so. doing my things eh. Sige na baby ko. Please. Wait. I'm doing my things. And do the shapes. This one, oh. Mm, Dali na kasi. I'm done na, oh. Oh, done na. Bye-bye, mga ka-baby Kain na po kayo. Enjoy po.